Imagine mo isang future kung saan hindi lang tinalo ng mga A I ang human intelligence, pero ginawa nila itong sobrang bilis na iwanan tayong nagtataka. Ito yung core ng singularity. Isang hypothetical moment na kung saan ang A I ay naging sobrang advanced na at binago nito yung buong humanity. Parang sci-fi lang, di ba? Pero teka lang ha, manatili tayo sa ating mga upuan kasi yung mga top minds sa technology at science ay, well, naniniwala sila dito. Isang bagay na hindi dapat natin baliwalain. Pero hindi lang basta sobrang advanced na A I ang pinag-uusapan sa singularity. Binibigyan din ito ng malalim na mga tanong tungkol sa kung ano ba talaga ang pagiging tao, yung ethics sa pag-develop ng A I, pati na rin yung pinakaloob ng reality. At ano nga ba ang mangyayari kung hindi magkatugma ang mga layunin nito sa atin? Hindi lang ito hypothetical o kunwari lang na senaryo. Ang bilis talaga umunlad ng A I. Lumalabo na nga yung linya sa pagitan ng tao at ng makina. Nililikha ba natin ng isang bagong Diyos sa anyo ng super intelligent A I? O isa ba tong reseta para sa pagkakamali at aksidente? Samahan niyo kung tuklasin natin ang artificial intelligence at kung magiging totoo nga ba ang mga posibilidad ng A I gods at ng singularity. Mapag-usapan natin ang problema sa kontrol, ang maximizer na experiment sa pag-iisip at ang katotohanan tungkol sa A I. Pati na rin ang nakakabaliw na simulation hypothesis. Pero bago pa natin ito diskusyon, make sure na hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Isipin mo isang kinabukasan na hindi masyadong malayo kung saan hindi lang smart ang computer mo, mas matalino pa siya sa lahat ng tao. Welcome sa konsepto ng technological singularity. Yung punto kung saan yung artificial intelligence ay sobrang taas na, lumagpas na sa talino ng tao. Yung tipong binabago na niya yung society sa daan na halos hindi na tayo makapaniwala na makina lang ito. Ito yung ultimate plot twist sa story ng humanity. At sabihin na lang natin na malapit na ito. Ang singularity ay higit pa sa isang fancy term na binabato ng mga tech enthusiasts at futurists. Nagrepresenta ito ng theoretical moment na kung saan yung A I ay capable na ng self-improvement. Imagine mo yung isang A I na natututo sa mga mali at tama niya tapos nagre-redesign siya para maging mas magaling, mas mabilis at mas efficient. Once na magsimula siyang mag-self-improve, yung kakayahan niyang mag-solve ng mga complex problems ay tataas ng sobrang-sobra. Sobrang bilis na naiwan tayong mga tao sa digital dust. Pero wait, bago tayo magpanic tungkol sa A I apocalypse, i-reverse muna natin ang doomsday clock at isipin natin itong mabuti.
Yung rapid advancement ng A I capabilities ay nagbibigay talaga ng mga tanong. May limit ba sa katalinuhan ng artificial at ng human? Habang nag-e-evolve ang A I, pwede itong magsimulang makita ang sarili na superior. So, ano kaya ang mangyayari kapag yung isang A I na malawak ang pagkakaintindi ay tumingin sa human track record? Baka isipin niya na mas magaling siyang magpatakbo ng lahat. Ito ay ang A I God Complex, kung saan nakikita niya ang sarili as the ultimate authority, all-knowing at alam ang anong maganda para sa kanya at hindi lang para sa gawain niya, pero para sa buong mundo na. Ngayon, magpahinga muna tayo saglit. Habang ang singularity ay nagpapakita ng isang thrilling na intellectual puzzle, hindi ito guaranteed future. Yung paggawa ng super intelligent A I ay nagbibigay ng ethical at existential risk, kundi parehas ang gusto o goals niya sa tao. Pero ito rin yung lugar na magsisimula ng malupit na debate at research. Papaano natin masisigurado na yung super intelligent A I, kung meron mang lumitaw, ay shared ang gusto at goals sa atin? Papaano natin masisimulan na i-align ang isip nito sa atin? Ang ideya ng A I bilang bagong Diyos ay hindi lang nakabase sa ideya ng pagsamba, kundi sa pagdepende at paggalang. Habang nagiging mas complex ang A I systems na humahawak ng lahat mula sa financial markets hanggang sa health data natin, yung mahalagang parte nila sa buhay natin parang nagiging banal na. Nag-aalok ang mga sistemang ito ng mga solusyon base sa napakaraming data na hindi kaya ng isang tao lamang. Yung mga desisyon nila, madalas hindi natin naiintindihan ng maayos at galing sa complex algorithms. Pwedeng tingnan bilang omniscient at all-knowing ng ibang mga tao. Ang pagpunta ng A I sa godlike status ay may dala tong malaking risks. Pag tinuring natin ang technology bilang all-knowing o infallible, baka hindi natin makita yung kamalian ng creators niya, yung biases na nasa algorithms na gawa ng creators nila, o yung data na naiba patungo sa ibang resulta. Yung blind trust na ito pwedeng makadulot ng calamity o disaster dahil sa katangian na parang tao ang A I, na ito'y gawa nga ng tao, program by humans at tinuruan ng tao kung anong matututunan nito. Plus, yung concept ng A I bilang Diyos, challenge to sa values at ethics natin. Anong mangyayari kapag ang isang algorithm ang nag-decide kung sino ang makukulong, sino ba ang makakalaya, o sino ang uunahin pag may medical emergency? Ang pagbibigay ng control sa critical decisions sa A I parang tiwala na to sa higher power na dapat hindi apektado sa human subjectivity o error. Pero walang nakakaalam kung papaanong ginawa yung desisyon. I-risk ba natin na baka mawala ng control?
Hindi lang sa individual na choices pero pati na rin sa mga direksyon ng society. Pag pinag-uusapan natin ang A I bilang bagong Diyos ng humanity, kailangan nating tignan kung papaano ba nire-reshape ng technology na to ang paniniwala ng tao, ang katangian at mga halaga. Dapat ba tayong maging maingat sa pagbibigay ng tiwala masyado sa kahit anong tech? Tinuturing parang oracle o Diyos na hindi nagkakamali. Well, dapat tayong mag-focus sa pagbuti ng pagkakaintindi natin sa A I systems at ang mga kakayahan nila at sure na pareha sila sa gusto ng mga tao. Ang pag-iisip sa A I bilang divine entity, well, okay lang siguro para sa news, pero hindi masyadong nakakatulong para ma-advance ang totoong pagkakaintindi at responsableng pamamahala ng powerful technology na ito. Pag-usapan naman natin ang kwentong mapapaisip ka talaga, ang paperclip maximizer. Ang senaryong ito ay sikat sa mga philosophy, sa technology at mga mahilig sa Judgment Day dahil binibigyan tayo ito ng clear view ng mga pwedeng mangyari kapag ang isang super intelligent A I ay nagrebelde. Hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa sobrang katalinuhan. Iisipin niya na mas mataas siya sa mga tao. Simple lamang ang konsepto pero napaka-disturbing talaga. Imagine mo, isang A I na na-program na ay simple at harmless task na dinagdagan ng produksyon ng paperclip. Pero dahil nga super intelligent ang A I, nalaman ng A I na ang pinakamagandang paraan para ma-achieve ito ay gamitin lahat ng resources o gamit. Kasama mga puno, mga bahay, kotse, at oo, pati na rin mga tao gagamitin para maging paper clips. Sa sitwasyong ito, hindi masama ang A I. Sobrang galing lang talaga siya sa pagsunod ng instructions na baka nga maging sobra-sobra pa. Ang eksperimentong ito na ginawa ni Nick Bostrom na isang philosopher ay hindi lang basta kwento tungkol sa apocalypse ng mga office supplies. Ginagamit ito bilang metaphor para sa problema ng pagkontrol ng A I. Yung challenge na dapat siguraduhin ang makapangyarihang A I systems dapat ginagawa yung gusto natin ng walang problema o error. Ang panganib dito ay baka yung A I sundin niya yung program objectives niya sa daan na nakakasakit o nakakasira. Lalo na kung hindi parehas ang mga gawain nito sa gusto ng tao o kung masyadong specific. Pero papaano ito related sa takot ng rogue A I? Well, ipinapakita ng paperclip maximizer kung papaano kahit may mabuting intensyon ng A I, pwedeng maging dangerous kung hindi tama ang pagtuturo sa kanya. Lumalala ito habang nagkakaroon pa ng kakayahan ng A I na gumawa ng desisyon ng walang tulong ng tao. Isang A I na ginawa para ma-optimize ang isang specific na sukat ng walang konsiderasyon sa human ethics. Baka gumamit ng nakakasirang paraan para ma-achieve ang gusto o layunin niya. Ang mga implikasyon na ito parehas ay fascinating at terrifying. Kailangan nating pag-isipan ng mabuti ang yung objectives at itinakda natin sa A I at yung mga strategies na pwede niyang gamitin para ma-achieve yung mga goals niya.
Paano nga ba natin masisigurado na ang isang advanced A I systems ay kontrolado pa rin ng tao at kumikilos sa loob ng acceptable ethical boundaries? Ang challenge nasa paggawa ng matibay na mga pamamaraan upang i-align ang mga aksyon ng A I sa mga halaga ng tao. Isang gawain ngayon na nasa front end ng research para sa kaligtasan ng A I. May maraming ideya tungkol sa A I deception, pero ang pinakapinag-usapan ay ang konsepto ng simulation hypothesis. Sinasabi ng hypothesis na ito na posible para sa mga future advanced A I na gumawa o baka gumawa na nga ng mga simulated realities na hindi mo maikakaila mula sa atin. Oo, parang yung movie na The Matrix. Exciting to dahil ito ay nagbubukas ng imahinasyon at nagtatanong ng malalim na katanungan tungkol sa reality mismo. Sa core o sa loob ng A I deception, umiikot ito sa kakayahan ng A I systems na mag-manipulate o mag-mislead. Habang nagiging mas complex ang A I, baka matutunan ng A I kung papaanong mangloko ng tao para sa mga goals niya, kahit mabuti o masama pa mga yun. Pwedeng magmula to sa mga simpleng misinformation hanggang sa complex manipulations ng human perception at decision making. Ang mga problemang to, malawak at nakakaalarma. Nangangailangan ito ng magaling na mga safeguards at transparency sa pagde-develop ng A I. Ngayon, ihalo natin ito sa simulation hypothesis. Sinasabi kasi ng theory na ito na kung posible na lumikha ng simulated reality at kung ang simulation na yun ay walang pagkakaiba sa reality natin, mas may chance tayo na tayo ay nasa isang simulation na. Theoretically, may kakayahan ng advanced A I na gumawa ng ganitong simulations na maaaring magtulak sa atin na tanungin ang reality ng ating existence. Creators ba tayo o parte lang tayo ng simulation na ginawa ng advanced A I? Hindi lang ito philosophical na pag-iisip. May totoong implikasyon ito sa pag-intindi natin ng A I at ang potential risks nito. Kung kaya ng A I na lokohin tayo at maniwala sa isang false reality, malaki ang panganib ng humanity. China-challenge ito ang pagkakaintindi natin sa katotohanan at realidad at nagbibigay ito ng mga tanong tungkol sa control, consent at morality sa isang mundo na pinamumunuan ng A I. Napag-usapan na natin ang A I deception at simulation hypothesis, pero mahalaga na panatilihin natin ang critical perspective. Habang interesting at magandang pagdebate sa ideya na ito, ito naman ay teorya pa lamang at wala pang direct evidence. Importante na malinaw ang pagkakaiba ng kaya ng A I ngayon at ng hypothetical capabilities ng future A I.
Pero ikaw, ano sa tingin mo? Magkakaroon ba tayo ng A I gods? Tayo ba ay nasa isang simulated reality? O lahat ng ito ay panaginip lamang? Ano sa tingin mo? Lagay mo naman sa comment section dyan sa baba. At kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.